Sabi mo hindi ka pa nakapag-umpisa ng project. Paano ka naging quadruple A?
Ang, ang ano ko lang, Mister Chair, yung sinasabi kong ah, ah, nineteen ninety-two is highway pa yon. Yung nakita niyo yung highway. Tapos,
Hindi natin pinag-uusapan yung hardware mo. Ang pinag-uusapan natin, flood control projects. Tinatanong ka kanina, sabi mo, hindi ka pa nagkapag-umpisa ng flood control projects. Paano ka nagkaroon ng lisensya? Paano ka naging quadruple A? At lalong mahalaga, paano ka nasama sa labing lima?
Gumawa ka na ng flood control project.
gumawa na tayo ng, kuba- kun- ng ah, flood control projects.
O ngayon, gumawa ka na naman. Ano ba talaga yung totoo? Baka hindi ka makauwi sa araw na ito. Nagsisinungaling ka na naman eh. Ang sinabi ng Pangulo, kasama ka sa labing lima.
Tama, Mister Chair.
Huwag mong mamaliitin ito. Bagatas dito, aartihin mo kami, sasabihin mo, hindi ka pa nagumpisa, nagumpisa ka isang hardware. May, may problema dito eh.
This, eh, ano lang yan, history lang yung sinasabi ko, Mister Chair.
Ano na yung totoo?
Yung totoo, ah, may lisensya na tayo na quadruple A ngayon.
O ngayon nga, may krum- ngayon meron ka ng quadruple.
Yes, Mister Chair.
O, ilang project ang na-execute mo na?
Marami na eh.
O kanina sinabi mo, hindi ka pa nakapag-umpisa eh. Meron akong hawak na martilyo rito, sinasabi ko sa'yo.
Mister Chair.
Huwag kang tatawa-tawa kasi hindi nakakatawa ito ha. Dito lang, dito lang nagsisinungaling ka na eh.
Mister Chairman. Mister Chairman, if I may.
Yes, Mister Senator.
Um, mukhang nahihirapan kasi si Mister Quirante mag-explain. Tama ba to? Ang sabi mo kanina, hindi ka pa incorporated at ngayon incorporated ka na in twenty twenty-four.
Yes. I don't know, no.
Okay. Hindi rin.
Yung incorporated, hindi, yung on process pa yon, hindi pa namin na, na, na ano yon, na-approve.
So lahat ng project na ginawa mo, sole proprietor.
Yes, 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 Your Honor.
So nakapag-project ka na. Ano yung sinasabi mong hindi ka pa nagsisimula or hindi mo pa nagagawa?
Yes, Your Honor. Yung incorporated, kasi hindi pa na-approve yung ano namin, hindi pa naman na-practice, hindi pa na-transfer sa from sole proprietorship into.
So kaklaruhin ko lang, marami ka ng project at tama na isa ka sa top fifteen, correct, Mister Quirante?
Yes, yes, Your Honor.
Pero hindi ka pa incorporated. Yun yung sinasabi mong hindi ka pa incorporated.
Hindi pa, sole pa rin. Yes, Your Honor.
Yun yung binabanggit niya kanina, Mister Chairman.
Malabo pa rin eh.